Kapag gumagamit ka ng inhaler, isang ulap ng gamot ang dumadaan sa bibig at papasok sa trachea. Habang ang pinong ulap na ito ay lumalalong papunta sa malalim, ito'y umabot sa mahigpit na mga kalamnan sa paligid ng mga daanan ng hangin. Ang gamot ay nagpapadala ng mga signal sa mga kalamnan na magpahinga, na nagiging sanhi ng pagpapalawak ng mga daanan ng hangin. At habang sila'y nagbubukas, pinapayagan nito ang hangin na malayang dumaloy, na tumutulong sa iyo na huminga. Kung hindi sinasadya na nilunok mo ang isang ngipin, ito'y bumababa sa iyong esophagus at papasok sa iyong tiyan. Pagkatapos ay nagsisimulang putulin ng malakas na mga asido at mga enzyme ang mas malambot na bahagi ng ngipin, gaya ng pulpa. Gayunman, ang esmalte ay mas matibay at maaaring hindi ganap na masira. Susunod, ang bahagyang natunaw na ngipin ay pumupunta sa maliit na bituka kung saan ito ay patuloy na nasisira sa pamamagitan ng bile at mga enzyme ng digestive. Sa wakas, ang anumang natitirang mga piraso ay ipinapasa sa iyong digestive tract at inilalabas kasama ng basura.